Magandang araw sa inyo mga bay. Unang set up to ni Paloy mga bay. Sana may lumapit sa spot na to mga bay. Abang-abangan na natin mga bay. Baka may lumapit mga bay. Ayan mga bay, may nakita ng alpas si Paloy mga bay. Pumatong na siya sa pugad mga bay. Abangan natin magpakita yung alpas mga bay.
Yun mga bay, lumapit rin ang alpas mga bay. Sana dadapo yan sa pulot mga bay. Abang-abangan natin mga bay. Diniskartehan na ni Paloy mga bay. Sana mapadapo ni Paloy sa pulot mga bay. Medyo wais ang alpas mga bay. Diniskartehan na ni Paloy mga bay. Parang baliwala lang sa alpas mga bay. Wais na alpas to mga bay. Yun, lumapit mga bay. Nasa taas na ni Paloy mga bay. Yun lang mga bay, umalis. Wais na alpas yun mga bay. Yun, may pumalit na isa mga bay. Parang hindi makunat itong alpas mga bay. Ay, yun mga bay, dumapo na sa pulot mga bay.
Bumalik yung isa mga bay. Yun lang mga bay, para makakawala mga bay. Hindi ko agad kinuha mga bay. Kasi yung kasama nasa taas pa mga bay. Pangalawang sit up to ni Paloy mga bay. Sana may lumapit na alpas mga bay. May nakita ng alpas si Paloy mga bay. Pumatong na sa pugad. Abang-abangan natin mga bay.
Ayan mga bay, humuhuni yung alpas mga bay. Nagpadod din siya sa taas mga bay. Ito ang magandang alpas mga bay. Hindi agad lumanapo sa kulot mga bay. Ayan mga bay, lumapit sa taas ni Paloy mga bay. Pakinggan yung huni ng alpas mga bay. Parang sunsun ang kanyang padod mga bay. Laki ng huni ng padod ng alpas mga bay. Sana mahuli natin ito mga bay.
Medyo makunat din ang alpas mga bay. Sumasagot din sa paduod ni Paloy mga bay.
Yun mga bay, dumapo rin sa wakas mga bay. Kumakampay pa siya pagdapo sa pulot mga bay. Siguradong magaling na alpas to mga bay. Nagpadod din siya sa kay Paloy mga bay. Isang lasak mga bay. Kita nyo sa dibdib mga bay, at saka sa pakpak ng mga bay, may mga puti. Swerte mga bay. Ito mga bay, sobrang ganda ng ating huli mga bay. Nakipaghunihan pa dyan kay Paloy mga bay, dyan sa taas mga bay. Buti hindi tinigilan sa pagliblipugan ni Paloy mga bay. Isang lasak mga bay. Isang lasak siya. Yan mga bay, oh, isang lasak. Sobrang laki ng huni mga bay. Siya lang mag-isa lumapit mga bay. Walang kasama mga bay. Swerte mga bay. Ito yung maganda gawing pangatian bay. Malaki siya mga, malaki mga bay, oh. Isang lasak. Swerte mga bay. Nanginginig ako sa mga bay. Excited na mahuli ito mga bay. Buti hindi si Paloy tumigil sa kaliblib pugad mga bay. Oh, ito mga bay, oh. Tangtang, natanggal pa mga bay. Isang lasak. Swerte ngayon. Unang sit up ni Paloy mga bay, malas. Nakawala mga bay kasi mulan kasi kagabi mga bay. Sobrang lakas. Basa pa siguro yung paa ng alpas mga bay. Kaya hindi gaano dumikit yung pulot mga bay. Itong huli ni Paloy mga bay. Sobrang ganda mga bay. Pulang-pula ang kanyang paa mga bay. Ganda nitong gawin pangati mga bay.
Swerte tayong araw ngayong araw mga bay. Isang lasak, isang lalaki pa mga bay. Tingnan nyo ng ulo mga bay oh. Laki ng ulo mga bay. Yung nahuli kanina bay, isang babae, dalawa yun bay, kaya hindi ko kinuha agad mga bay. Ah, yun. Kumalampag mga bay. Hindi ko kasi makita yung alpa sa pinagtaguan ko nung unang setup mga bay. Akala ko hindi siya lumabitin mga bay. Kaya hinayaan ko lang mga bay kasi may kasama mga bay. Kaso yun lang mga bay, nakawala. Dito lang ko sa dumayo pa ako mga bay. Layo ng nilakaran ko mga bay. Malayo pa to sa aming area mga bay. Iwan ko kung may naghahunt ba dito mga bay. Alas 9 na ako nagsimula maghunt mga bay kasi pinatuyo ko pa rin yung mga kahoy mga bay kasi sobrang lakas ng ulan kagabi mga bay. Pero yun, kawala pa rin yung huli natin ng unang setup mga bay. Pero swerte na yun, tayo sa ikalawang setup mga bay. Kahuli tayo isang lasak, malaki pa ang huni na pwedeng gawing pangati mga bay. Sobrang laki ng ulo mga bay. Isang lalaki. At uuwi na rin ako mga bay. Tanghali na mga bay, alas 11 na, malapit na mag alas 12 mga bay. Malayo pa rin sa amin mga bay. Maglalakad ako kasi hindi madaanan to ng motor mga bay. Tao lang ang makadaan dito sa area nito mga bay. Sige bay, hanggang dito lang ating video mga bay. Maraming salamat sa panonood.